Pero ito may kwento ko, na, alam niyo yung ano, tuk, kwento ng tuko na nakagaling ng cancer.
Yeah. Mahal dati yun ah, sa Manila.
Okay, alam niyo yung scam tungkol dun.
Oo, oh, nabalita ko din yun.
No, okay, game. Ganito yun ah. <laughs> Kasi, ewan ko lang, konti lang yata yung nakaalam talaga, naka-figure out kung paano ini-execute yung scam na yun eh. Inalam ko yun nung bata ko kasi parang, paano sila nakagawa ng pera dun? So, okay, ganito daw yun. Halimbawa si Kika, um, tuko seller.
Okay. Okay. Ako to, Sela.
Customer niya si Y B. Si Y B, nasa, nakwento ng kapitbahay niya, mahal yung tuko. Naghanap siya ng tuko. Binili niya kay Kika one hundred K.
Mhm.
Kasi, bakit niya bibilin? Kasi ako, sasabihin ko kay Y B, Y B, kailangan ko ng tuko, bibilin ko ng two hundred K. Nakita niya si Kika, may tuko one hundred K. Anong gagawin mo kung ikaw si Y B?
Wait, magkasabwat kayo nito? Hindi.
Yun yun.
Magkasabwat.
Yes. Anong gagawin mo kung ikaw si Y B?
Hahanap ako to.
Bibilin mo yung tuko ni Kika. one hundred lang eh. two hundred yung hinahanap kong budget eh. Pag nabili mo na, we bounce, dog. Sa'yo na yung tuko.
Tayo na. Isipin mo paano na-create yung plano na yun. Magtotropa sila, tahimik, iisip talaga sila. Tuko. Alam ko na, pare. <laughs> Tuko talaga ang sagot, pare, sa kahirapan natin. Tapos yung, tas yung mga...
Parang ganito din yan. Parang ganito yun ko eh.
Oh, ganito.
Parang sindikado.
Baka, baka sobrang tahimik, tapos may tuko! O yun! Yun!
Napatingin sila doon, putang ina, ikaw magpapayaman sa atin. Tapos yung mga homies niya, malamang, oo, oh, kaya nga.
Gago, oy, totoo yan. Umabot ng milyon yun.
Kaya nga, kaya nga.
Umabot ng milyon yung scam na yun.
Tapos yung mga homies niya, nalilito, anong pinagsasabi mo ng tuko? Basta maniwala kayo sa akin, takin ng tuko. Tol, kung napapanood tayo nun ngayon, siguro natatawa siya. Putang ina, tama yung kwento niyo, tol.
Breakdown tayo.
Na-breakdown tayo. Ang talino talaga ng two joints.
Galing natin, tol.
Na-breakdown nila yung ano natin.
Yung sistema.
Oo, oh, pukin ng inang yan.
Napalaki nila ng napalaki yun ha. Maliit lang yung kwento ko, tatlo lang kami ha. Pero napalaki nila yung circle na yun. So, oh, si Y, si Y B, kinuwento niya kay ano, kinuwento niya kay ganyan, nagpasahan, umabot ng three hundred, umabot ng four hundred, umabot ng five, kaya umabot na ng million yun.
Umabot ng milyon yun.
Lumaki na yung circle nila. So, gumawa sila ng imbentong market. Tapos, ang ending, kung naka, kung nakanina yung one million na tuko, yung, yung, yung nakabenta ng one million na yun, siya yung pinakamasaya.
Kung ano, nak- nakakagamot ko, no?
Gets mo? Yung nakabili ng one million na tuko, siya yung pinaka na-scam dun sa circle na yun. <laughs> Kasi ang ending niya, tuko na worth one million, na imaginary lang naman yung value kasi yung imaginary, yung group lang yung gumawa ng imaginary value nun.
Nag-rug pull, tol, no? Mm-hmm. Nag-rug pull. Quit na, alis na tayo yan. <laughs> Nakuha natin yung pera.
Tangina. Tangina, imagine mo ikwento ko sa storya na yun, oh. Putang ina. Tangina mga tao to. Nananahimik ako dito eh.